Hey! Magandang magandang araw mga kasisid. Welcome back po sa aking channel at kung bago ka pa lang sa channel ko, syempre welcome na welcome ka. Kaya kung magustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like o i-share.
30 minutes na biyahe ay nakarating ako dito sa lugar na Papanaan. Meron lang akong dalang kanin para in case na magutuman ay meron tayong makakain mga kasisid. At after ko mag-suit up ay syempre punta na tayo sa dagat. At ito nga, kalmadong kalmado yung dagat. Hindi ganun kalalaki yung alon. Talagang saktong-sakto ito dahil dito ay madalas lumabo sa spot na to, kaya sinamantala ko na kapag kalma ay malinaw-linaw siya ng konti. Isang bagasay yung aking nakita dito sa Cuyunon mga kasisid, o isang uri ng clam. At sa may malalim na part ay ito, napakalaking green sea turtle o isang pawikan mga kasisid. Nanganganib na yung bilang nila dito dahil matakaw na yung mga tao dito sa amin sa pawikan mga kasisid. Kaya madalang na ako makakita nito. At ito, meron ako nakitang dalawang lipti o sweet lips, pero maliliit pa, kaya pass tayo dyan mga kasisid. At pagdating sa unahan, merong kawan ng talakitok na lumapit sa akin o yung mga putian. Napili ko sana yung pinakamalaki, kaso lang ay nakawala mga kasisid. Hindi maganda yung pagkakatama, kaya napunit.
Ay, pitas.
Kaya dali-dali akong nag-reload mga kasisid dahil yung iba ay hindi pa umaalis. Pero nung natapos ako magkasa ng pana, kanya-kanyang alisan na rin. Talagang nang-aasar pa mga kasisid. At eto, sumunod na sisid ay nagtry ako mag-ambush. At dahil hindi makita sa itaas ay dito ako sa ilalim nag-abang. Merong lumalapit na isda, isang yellow spotted rabbit fish o samaral o ketong mga kasisid. Ito yung naging unang isda ngayong araw.
Napakasakit makatinik pero napakasarap. Lalong lalo na kung lamayo at iprito o ihaw sabay sausawan na merong sili. Saktong-sakto yung mga ganitong isda mga kasisid kapag ka dinaing. Sumunod na sisid mga kasisid, same technique. Pag-abang sa ilalim o isang ambush dahil nga yung visibility ay hindi ganong makita kapag ka nasa itaas. Dito ay meron ako nakikitang mga rabbit fish ulit o samaral. Kaya locked on target agad ako sa isa. At saktong pagkalabit mga kasisid, yun. Umikot-ikot na parang turumpo. At medyo nahirapan tayo dito dahil nagbuhol yung tali sa kanyang mga tinik at mahirap hawakan. Malikot, kaya kapag ka ganitong isda mga kasisid ay dapat mayroong gloves. Pero sa pagkakataong ito ay nakalimutan ko yung gloves. Next dive, kawan ulit ng rabbit fish. Talagang napakaraming samaral dito o ketong mga kasisid. Kaya sinamantala ko na. Para sa bawat kalabit ay o sa bawat pagsisid meron tayong mahuli. Dahil ang dive ko na to ay mag-stock ng pang-ulam sa mga susunod na araw. Dahil hindi natin alam yung panahon, pabago-bago, at dahil sa climate change ay hindi na natin ma-predict. Minsan ay biglang lumalakas kaya hindi tayo makakapana. Ngayon ay samantalahin na natin ang pagkakataon mga kasisid na makarami at meron naman tayong mapaglalagyan o ipo-freeze lang natin o ilalagay lang natin sa freezer mga kasisid o lagyan ng ice ay mapipreserve na natin. At sumunod na sisid, nagulat na lang ako biglang lumapit ito yung suran o yung paborito ng bayan. Dahil balak ko sanang silipin yung malaking bato na yan. Kaya meron akong flashlight na hawak-hawak pero hindi ko nagamit dahil yung suran biglang nagpakita sa harapan ko mismo. Kaya agad-agad nating kinalabitan mga kasisid.
Lumapit. Suran. Sarap nito.
At yung balak kong silipin yung malaking bato na to ay ginawa ko na after ko masecure yung suran. At flashlightan ko yung mga bawat butas dahil meron ako nakitang labas-pasok dito na Maori sea perch o kanlay. Pero sa pagkakataon yung ito mga kasisid ay hindi natin nakita. Ang daming butas na pasikot-sikot sa loob. At yung kanlay na ito ay napakahirap hanapin dahil napakagaling tumago. At kahit saang bato dito mga kasisid sa may malapit ng kanyang pinasukan ay sinilip ko na pero wala. Di nagpakita kaya move on tayo. At sumunod na sisid ito sa may malaking bato. Nagtambay ako dahil meron ako nakikitang putian sa di kalayuan pero may mga kasama palang napakaraming rabbit fish o samaral. Talagang kawan ito mga kasisid. Ang dami, sobra halos 100 ito. Kaya hindi na tayo nagpatumpik-tumpik pa. Nag-target lock agad tayo ng isa para makadagdag na naman. At ito yung pang-apat na samaral natin. Tuloy-tuloy lang sa pagsisid mga kasisid. At ito, nagtry ako mag-ambush dahil meron ako nakikitang mga isda sa palibot na pwedeng maging bait fish o yung pagkain ng mga malalaking isda. Kung mapapansin nyo mga kasisid, yung corals dito talagang wala kang makikitang kulay. Iisa lang yung kanilang kulay, kulay patay. Dahil nga sa mga illegal na gawain dito sa amin mga kasisid ay ganito yung nangyari sa coral reef. Isang samaral ulit dito yung pinana natin kaya makadagdag ulit tayo pang limang danggit na ito o yung ketong na tinatawag sa Bisaya.
Next dive, nakakita ako ng tatlong putian dito o tatlong talakitok na pumasok dito sa may malaking bato. Kaya lang medyo mailap mga kasisid, malapit na sana kaso lang hindi nakatagilid sa akin. Kaya hindi natin nakalabitan agad. At inantay ko pa. Pero tuloy-tuloy talaga yung kanilang paglangoy palayo mga kasisid. Sayang. Sobra 1 kilo na sana na talakitok yun. At nagantay pa ako kung mayroong isdang lalapit at eto, kawan ulit ng samaral. Kaya another target lock agad tayo para dagdag ulit sa ating pang-anim na samaral. Sumunod na sisid mga kasisid ay ambush yung aking ginawa dito. Dahil medyo malalim-lalim na at hindi na talaga maaninag sa ilalim ay dito ako nagantay. Meron nang na umiikot na samaral dito pero itong putian yung aking tinatarget mga kasisid. Hanggang sa lumapit ng gusto at sakto naman ng pagkalabit ay napakaganda ng pagkakatama. Spine shot. Kaya hindi na nakapaglangoy o nanginig na lang mga kasisid. Good size na putian ito o isang uri rin ng talakitok, yellow spotted trevally. Another ambush. O same spot pa rin ito mga kasisid kung saan ko napana yung talakitok nung una. Ay dito ulit ako nag-abang. Dahil maganda nga yung lugar. Maraming maliliit na isda na pwede nilang makain. At hindi tumagal ay meron nga, saktong-sakto talaga mga kasisid yung pag-abang ko. Meron na namang another putian na lumapit. At ito ang nangyari.
After ko masecure yung putian na ito mga kasisid ay nagdahan-dahan ako nga pabalik sa tabi. At eto, habang papunta ako sa tabi ay merong lumabas na coral trout. Malaking suno na ito. Kaya lock on target tayo kahit merong samaral sa unahan na dalawang piraso ay hindi ko pinansin. Kaya lang nung pag-abante ko kung saan na pumunta yung coral trout o lapu-lapu ay wala na doon mga kasisid. Medyo nalungkot tayo dahil meron na sanang samaral na pwedeng panain. Pero may dala tayong flashlight at sakto naman nung naglight tayo sa butas ay nandoon siya mga kasisid. Kaya agad-agad tayong nagbawas ng kasa. At alanganin pa yung pwesto pero malaki na ito kaya kinalabitan na natin. After ko makapagpahinga ay binalikan ko. Ito, nag-alikabok mga kasisid. Hindi ko siya gaano nga makita. Pero yung bala ay dinala sa loob. At hindi ko mahila dahil nakasabit na. Kaya medyo kinabahan tayo dito mga kasisid dahil baka ma-stuck yung ating bala na hindi makuha. Try ko nga dinukot dito pero hindi maabot yung bala. At medyo naubos yung hangin natin dito kaya akyat muna at mag-isip ng diskarte kung papaano makukuha mga kasisid. At habang nag-iisip tayo ng diskarte kung paano natin makukuha yung isda mga kasisid ay shoutout muna natin tong Kayadong family from Naic Cavite, Tarzan in Palawan, Rapi Bantelan, Roberto Laxena, Joseph Cantar, Steve Tobias, Edmundo Sorbeto, Juben Cambari, Rolando Tadipa from Antipolo, Nelson Barcena from Cagayan Valley, Jose Daddy from Isabela, Harold Bistar from Quezon Province, Norman Salvador from Ormoc, Leyte, Edward Manalasan from Bataan, Maita Purino watching from UAE. Yun po sa mga OFW pa natin na masugid na tagapagsubaybay sa ating pagsisid mga kasisid ay ingat po kayo dyan. Maraming maraming salamat. At nung pangalawang balik ko ay dito ako sa kabila. Tinignan ko dito kung merong lusutan at yun na nga mga kasisid, merong lusutan. Sakto naman nung pagdukot ko ay nahawakan ko yung isda mga kasisid at tinanggal natin ito sa bala dahil hindi ko mahila yung bala na nandun yung isda. Ay tinanggal ko muna yung isda sa bala. At sumunod na sisid ay bala na yung kukunin natin. Ito isang lapu-lapu, usuno yung napana natin dito. Good size, kaya hindi lugi sa pabalik-balik na pagsisid.
Oh, laki. Suno.
After ko matuhog yung lapu-lapu ay yun na. Dali-dali na akong nagpatabi dahil pa-low tide na. At yung visibility ay palabo na ng palabo mga kasisid, kaya wala nang gana mamana. Marami pa sanang isda pero lumabo na yung dagat. Yun mga kasisid, nakabalik na ako. Lapu-lapu, last catch. Ian, samaral, samaral. Buti naka isang suran. Samaral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 samaral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tama, 8. Whew.
Bago ako uuwi mga kasisid ay subo-subo muna dahil gutom. Yan, yung ulam ko. Alugbati. Habang kumakain ako mga kasisid ay tuloy natin yung pag-shoutout. Ellen May Casumpang at sa asawa niya si Butch at sa mga anak niya Maya Chel, Agustina Elisis. Gisrel Ellen from Manila, Kapungil Explorer from Tagbilaran Bohol, Oliver Baliao, Kabinoy Vlog from Oriental Mindoro, Fernandez Family, Johnny Jackten Lemuel Cabaluna from Misamis Oriental, Ayan Jelben Mujeres, JM Jenny, Nel, Third Dion ng Barangay Munting Mapino na Cavite. Shoutout po sa inyo. Kurt Cyril ng Bambam Nueva Vizcaya. Ayun, habang nagkikilaw ako mga kasisid ay nais ko pong magpasalamat sa walang sawang suporta at sa pag bigay ng oras para panoorin yung mga videos ko mga kasisid ay taos puso po akong nagpapasalamat at God bless us all po. Tapos, ugat. Sabit sa may buntot.
Resources ay isang malaking indicator kung kumusta yung attitude natin sa Panginoon.
Meron niyang talata sa nagagawa ba natin yung dapat nating gawin? At kadalasan po, may mga tao na they will just focus on what they want to do, but they neglect what they need to do. Kaya pagdating sa dulo, they will still have so
Pray na kayo? Ha?
Let's pray.
many regrets in buhay. Dahil ang totoo po,
Okay, salamat sa fish. Sisi.
Dito mga kasisid. Ng ano namin, ulam. Yung kinilaw niya.
Random talaga.
Shout out! Lolo Sam, sabi mo.
Shout out, kasisid.
Lolo Sam.
Hindi kinilaw?
Kabaw na ano?
<laughs>
Bitoka siguro yan. May pangalan niya.